Naawa rin po ako minsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa.
Sino kaya tinutukoy ni Mister President na nagmamakaawa daw?
Dahil nagmamakaawa para makakuha ng, naka, ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, pa- parang yung mga iba na naging kandidato eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, certificate of candidacy.
Suka ba kamo? Aba, masarap yan. Panghalo sa paksiw. Sino kaya sa P D P member na inutusan daw bumili ng suka? Magandang lalaki naman lahat. Ah, baka ang tinutukoy ni Mister President si Senator Bato de la Rosa. Aba, do not underestimate Senator Bato. Baka mag number one ito sa Senado. Dahil sa sobrang sipag na senador at action man na senador.
Nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, certificate of candidacy. Nagtugaw kayo, Apo. Parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon, napakabilis ng pagdaan ng tatlong taon na akala natin ay ma- magiging mas matagal. Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo. At sinimulan po natin ang aming national campaign kagaya ng dati dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte. Andito po ang aming ipinagmamalaki na mga kandidato para sa Senado. Ngunit, bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga sa ating mga kandidato para sa Senado, huwag po natin kaligtaan ang halos eighteen thousand two hundred na local executive na ating ihahalal sa Mayo. Nabanggit ko po ito dahil may pagmamalaki ng alyansa na kami lang ang may kumpletong ticket mula sa senador hanggang sa sangguniang bayan ng pinakamaliit na bayan ng buong Pilipinas. Hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang aming pong ipinagla, aming pong ipinagmamalaki ang pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko.
Hindi po ay naaawa rin po ako minsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng, naka, ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, par- parang yung mga iba na naging kandidato eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, certificate of candidacy. Dahil wala naman natin, wala tayo, wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo. Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino. Kung kilatisin natin ang isa-isa, napakatingkad ng ating kakayahan, ng, ng kanilang kakayahan at ang mga pam, ng mga pambato para sa pagbabago. At pagka, kapag pinagsama kagaya nito na nangyari dito sa alyansa, ay lalong nakaka-impress ang kanilang pinagsamang lakas at galing. Walo po sa ating mga kandidato ay veteranong senador. Palitan ko na lang, matagal ng senador kasi pag veterano baka akalain nila ng luma, hindi lang luma kundi matanda. Andito po ang ating mga senador.
Mga senador niya walang paninindigan. I-plus na yan! Diretso sa inidoro.
Senator Cayetano, Senator Alan na nang-iimbento ng kung ano-ano. Tignan po ninyo kung ano.
Okay.
Ang kaso tungkol sa human rights compensation ay nasa gitna ng gobyerno ng Pilipinas at ng human rights claimants. Wala na po ang pamilya Marcos. Hindi man po kami nag-a-argue, hindi na po kami nagpapadala ng abogado sa kasong yan. Ang humahadlang sa pagbayad ng compensation ay ang gobyerno ng Pilipinas na pinangungunahan ng Liberal Party. Yan po ang katotohanan.
Uh, Senator Marcos, I'm talking about the one billion with the P C G G and yung five billion dollars na nakatago pa. Kung ako nagsisinungaling, hamunin kita ngayon, fact check. Pag ako ay mali ang sinabi ko dito, mag-withdraw ako. Pero pag ikaw mali, hindi mo lang mag-withdraw, isoli mo ang pera sa tao.
Senator Pacquiao,
Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin. Talagang ang talino natin. Siguro naman ang taong bayan mautak. Kasi pag i- ibinuto mo pa yung hindi nagbabayad ng tax, hindi ko na alam talaga kung saan nanggagaling yung talino natin.
Senator Pacquiao, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos.